Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Tama ng bala ang tumapos sa napakarami pang pangarap ng isang beauty queen mula sa Bulacan ng taong 2017. Ang babaeng biktima ay kinilalang si Maria Christine Balagtas o tinatawag ng malalapit sa kanya na Tin, 23 years old. Si Christine ay ipinanganak ng December 9, 1993. Panggitna sa tatlong magkakapatid si Christine at isang unika iha. Siya ay nakapagtapos ng kursong Hotel and Restaurant Management sa Malolos, Bulacan na Universidad. Bata pa lamang si Christine, nakita na siya ng natural na kagandahan. Kaya naman kalaunan nagsimula na si Christine na sumali sa iba't ibang mga beauty contest. Pangarap ng dalaga na makasali sa international pageant at irepresenta ang ating bansa tulad ng kanyang mga idolo na si Gloria Diaz at Melanie Marquez. Bukang bibig pa nga ni Christine na balang araw ay uuwi niya sa Pilipinas ang Miss Universe na korona. Suportado naman si Christine ng kanyang mga mabait na magulang. Ayon naman sa nanay ni Christine, sa kanya nagmana ang dalaga na pagiging maganda at wala namang tutol doon ang ama ng dalaga. Sa pagdaan ng panahon, unti-unti na ngang naabot ni Christine ang kanyang pangarap dahil taong 2009, nasungkit ng dalaga ang titulo na Lakambini ng Bulacan. Sa muling pagsali ni Christine, tinanghal naman siya bilang Mutya ng Malolos at Mutya ng Plaridel. At dahil nga sa tugatog ng karera ni Christine sa beauty contest, binalak na din niyang sumali noon sa Binibining Pilipinas. Subalit sa isang iglap, ang lahat ng mithiin ni Christine ay hindi na matutupad pa. April 5, 2017, maagang gumising si Christine para maghanda dahil may lakad siya ng araw na iyon. Matapos maligo at mag-ayos, biglang tinawag si Christine ng kanyang nanay bandang alas 9 ng umaga. Sinabi ng nanay ni Christine sa dalaga na may naghanap sa kanya sa harapan ng kanilang gate. Nagtaka naman si Christine dahil wala siyang inaantay na bisita ng araw na iyon. Pagpunta ni Christine sa gate ng kanilang bahay, napansin niya ang isang motor. Sakay ng isang motor ang rider at kanyang angkas. Bumaba ang angkas na isa palang delivery boy at lumapit kay Christine. Inabot ng delivery boy kay Christine ang isang bouquet ng bulaklak at isang box ng chocolate. Sinabi ng lalaki sa dalaga na iyon ay ipinabibigay ng kanyang secret admirer. Hindi naman nagtaka si Christine na nakatanggap siya ng bulaklak at chocolate dahil talaga nga namang marami siyang tagahanga. Kaya naman kinuha ni Christine ang inabot na delivery boy na bulaklak at chocolate.
Hindi naman din nag-atubili si Christine at nagtiwala sa lalaki dahil alam niyang isang private subdivision ang kanilang tinitirhan at may nagbabantay na gwardya. Subalit nang matapos makuha ni Christine ang bulaklak at tsokolate, siya ay tumalikod. At akto ngang isasara na ang kanilang gate nang bigla na lamang nagpaputok ng baril ang rider ng motor. Tinamaan si Christine at natumba sa sahig. Napatakbo naman agad palabas ang nanay ni Christine nang marinig ang mga putok ng baril. Dahil dito nakita ng babae ang dalawang individual sakay ng motor at nagmamadaling umalis mula sa tapat ng kanilang bahay. Lamig na nga lang ang nanay ni Christine nang nakita ang kanyang anak sa sahig na may tama ng bala at duguan. Buong lakas na niyakap ng ginang si Christine sabay bulong sa kanyang anak ng mga katagang, "Lakasan mo ang loob mo, anak. Dadalhin kita sa ospital ngayon din." Agad niyang sinakay sa ambulansya ang anak at dinala nga sa pinakamalapit na ospital. Subalit habang papunta sa ospital, binawian ng buhay si Christine sa loob ng ambulansya. Tila nga nawasak ang puso ng buong pamilya ni Christine nang narinig ang napakasakit na balita. Wala silang idea kung sino ang walang pusong gagawa ng krimen sa napakabait na dalaga. Nangako nga ang nanay ni Christine na hindi siya titigil hanggat hindi niya nakakamit ang hustisya para sa anak. Agad namang dumating ang mga pulis sa bahay ni Christine para simulan ang investigasyon. Na-recover ng mga pulis ang basyo ng bala na tumama kay Christine. Nakausap din ng mga pulis ang mga witness na nagsasabing nakita nila ang dalawang lalaki sakay ng motor na umalis mula sa tapat ng bahay ng biktima. Bukod doon, may isa ding residente na nagsabing isang oras bago mangyari ang krimen, may napansin siyang dalawang lalaking sakay ng motor na paikot-ikot sa loob ng subdivision na tila may hinahanap na bahay. Sinuri naman ng mga pulis ang CCTV at nakunan nga nito ang dalawang lalaki sakay ng motor. Ayon sa mga pulis, base sa galaw ng mga sospek, hindi sila residente ng subdivision. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na gun for hire ang mga lalaki. Sunod naman kinausap ng mga pulis ang nanay ng biktima. Ayon sa ginang, malinaw sa kanyang isip ang itsura ng isa sa mga sospek. Hindi maiwasang magalit ng nanay ng dalaga dahil pakiramdam niya maluwag ang seguridad ng kanilang subdivision, lalo na at nalaman niyang isa lang pala ang gwardya ng oras ng krimen. Naniniwala ang ginang na malaki ang pagkukulang ng gwardya na nakaduty ng araw na iyon dahil hindi niya chinek maigi ang dala-dala ng mga sospek. Kung ginawa umano ng gwardya ang kanyang trabaho ng tama ay baka buhay pa ang kanyang anak. Ipinagtanggol naman ng head ng security ang kanyang tauhan.
Ayon sa lalaki, inosente ang gwardya na naka-duty ng umaga ng April 5. Idiniin pa niya na bagong hire lamang ang gwardya kaya maaaring aligaga pa ito sa trabaho. Ikinuwento pa nga ng head ng security na natatakot ang nasabing gwardya para sa kanyang buhay dahil nakilala niya ang isa sa mga sospek at baka balikan siya ng mga iyon. Ayon naman sa mga pulis, sinabi nila na walang taong may personal na galit sa pamilya ng Balagtas para patayin si Christine. Sa katunayan, kilala sila bilang mabait at palakaibigan na pamilya. Nagkaroon nga lang ng breakthrough ang kaso nang sabihin ng mga pulis na ang tinitingnan nilang lead ay tungkol sa lalaki na karelasyon ng dalaga. Tinitingnan ng mga pulis ang anggulo ng love triangle na maaari umanong dahilan bakit pinaslang ang beauty queen. Sinabi ng mga pulis na ang boyfriend ni Christine ay pamilyadong tao na at ang misis ng lalaki ay isang OFW. Pinatotohanan naman na iyon ng nanay ni Christine. Ayon sa ginang, palaging tinatawagan si Christine ng misis ng kanyang boyfriend para sabihin na layuan na ni Christine ang kanyang mister. Maging siya ay tinatawagan din ng nanay ng asawa ng lalaki at sinasabi nga na payuhan ang kanyang anak sa kung ano ang tamang gawin. Ayon sa mga balita, gusto na pala hiwalayan ng boyfriend ni Christine ang kanyang misis pero hindi iyon magawa ng lalaki dahil sa takot na kung ano ang pwedeng gawin ng kanyang misis. Ipinagpalagay naman ng mga pulis na ang mastermind ng krimen ay ang misis ng boyfriend ng dalaga. Marami nga ang nagpaabot ng pakikiramay kay Christine. Ilan sa kanila ay mga kaibigan nito at nagpost sila sa Facebook. Sinabi nila na huwag sana agad husgahan ang dalaga dahil pumasok siya sa bawal na pag-ibig. Ayon sa isang post na burado na ngayon, "Life is just really too short for the family and friends you have left. We may not even know what true happened to you, but we will let it given in the hands of our Almighty God. We are confident that justice will prevail. We just pray that your family and us, your friends, will get that fair. Tin, you will always be in our hearts. You as a daughter, as a sister, a seatmate in elementary, a classmate in high school, a colleague in college, but most importantly, a friend." April 9, 2017 nang inihatid na si Christine sa kanyang huling hantungan. At halos 500 katao ang dumalo sa paghatid kay Christine, dala nga ang mga puti at pink na lobo. Pinalipad nila ang mga lobo para alalahanin ang magagandang alaala ng dalaga. April 10, 2017 nang inilabas nga ng mga pulis ang artist sketch ng isa sa mga sospek at ang bumaril kay Christine. Ang lalaki ay may taas na 5'6 hanggang 5'7. Tinataya na 38 years old na ang lalaki, kayumanggi ang kulay at katamtaman ang pangangatawan.
Kasabay nito, naglabas din ng 100,000 pesos na pabuya ang mga pulis sa kung sino man ang makakapagturo sa mga sospek. Sinabi ng mga pulis na ang isang sospek ay kamag-anak ng kilalang leader ng carnapping group na Dominguez Brothers. Ayon sa nanay ng dalaga, nananawagan siya na sana nga ay kusang sumuko ang mga sospek para mabigyan ng hustisya ang pagkawala ng kanyang anak. April 12, 2017, lumabas ang balita. Natukoy na ng mga otoridad ang pangalan ng mastermind sa pagpatay sa dalaga. Naman isinapubliko pa ng mga pulis ang pagkakakilanlan nito para walang maging aberya habang tinutugis nila ang mastermind. Teorya ng mga pulis, maaaring nakipaghiwalay na si Christine kaya bilang ganti ay ipinapatay siya ng mastermind. Sa ngayon ay wala pang lumalabas na update sa kaso at iba pang detalye. Pero sana sa huli, kahit nasaan man naroroon si Christine, ay sana makamit na niya ang hustisya at makuha niya ang kapayapaan na nararapat para sa kanya. Para naman sa ating pangalawang kwento, isa ring beauty queen ang naging biktima. Ang babae na kinakantahan sa video ay kinilalang si Ann Rose Fe Bernadette Neri, 25 years old. Si Ann ay isa ding beauty queen na mula sa Dumaguete. Ipinanganak siya ng April 2, 1987. Si Ann ay isang dalaga na puno ng ambisyon sa buhay. Ganyan ilarawan si Ann ng kanyang pamilya. Bata pa lamang, nakitaan na si Ann ng potensyal sa pagmomodel at mayroon ding iba pang mga talento. Kung pagbabasihan ang kanyang mga post, siya ay relihiyosong babae. Nagtapos si Ann ng kursong Broadcast Communication sa Foundation University. Taglay ni Ann ang natural at nakakabighaning ganda. Kaya hindi katakataka na laman si Ann ng iba't ibang mga beauty contest sa Dumaguete. At taong 2007 nang nasungkit ni Ann ang titulo na Miss Dumaguete. Bukod doon ay napakarami niya ring award na natanggap. Naisama din siya sa isang pahina sa dyaryo na may pamagat na Dumaguete's Most Beautiful Ladies. Nabigyan din si Ann ng isang modeling career. Matapos iyon, sunod-sunod at kabi-kabila na din ang mga event na dinaluhan ni Ann. Sumali din siya sa iba pang mga beauty contest sa kanilang lugar. Mula noon, napakaraming mga titulo nga ang nakuha ni Ann sa iba't ibang lugar at contest. Dahil din doon, naging lapitin si Ann ng maraming manliligaw. Ngunit 3 taon matapos hirangin si Ann na Miss Dumaguete, isang nakakahindik na krimen ang tumapos sa kanyang buhay. February 13, 2010, bandang alas 11 ng gabi, kasama ni Ann ang kanyang mga kaibigan at kanyang kapatid na babae sa Quezon Park sa Dumaguete. Nandun si Ann sa lugar dahil busy siya sa pagtitrain sa mga contestant na sasali sa isang Miss Gay pageant. Maya-maya pa, bigla na lamang nilapitan si Ann ng isang lalaki at siya ay pinagbababaril. Nagpanik nga ang mga kasamahan ni Ann pero nagawa nilang isugod ang babae sa pinakamalapit na ospital. Subalit pagdating sa ospital, agad na idineklarang patay na si Ann. Nagtamo ang dalaga ng dalawang tama ng baril na kanyang ikinamatay.
Hindi naman makapaniwala ang nanay ni Ann sa sinapit ng kanyang anak. Pero ibinunyag din ng ginang na bago pa ang krimen, madalas nang makatanggap ang biktima ng mga death threats. Sinabi ng nanay ni Ann na wala siyang masyadong alam sa problema ng kanyang anak dahil mas nagkwento ito sa kanyang mga kaibigan. Ayon naman sa mga kamag-anak ni Ann, ilang beses nilang pinayuhan ng biktima na umalis na sa syudad para sa kanyang kaligtasan. Hustisya nga ang sigaw ng nanay at pamilya ni Ann dahil sa nangyari. Agad namang nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis tungkol sa pagkamatay ni Ann. Hindi naman agad nila nakilala ang sospek. Pero ayon sa mga witness, nakasuot ang gunman ng itim na polo shirt at camouflage pants. At ayon sa itsura nito, posibleng ang edad niya ay 30 years old pataas. Matapos niyang magawa ang krimen, naglakad umano ang sospek sa isang motor na walang plate number at mabilis ngang tumakas. Napag-alaman nga sa investigasyon na may pagkakataon pala na nag-report na si Ann sa mga pulis dahil may sumusunod sa kanyang kotse. Isang beses din ay may bumasag din na salamin sa sasakyan ng dalaga. Pinaniniwalaan na si Ann ay may karelasyon na isang miyembro ng basketball team. Sa unang report, wala namang sinabing motibo ang mga pulis sa pagkamatay ng dalaga. Pero sinubukan nilang hingin ang tulong ng mga witness para makabuo nga ng isang cartographic sketch ng suspect. Teorya ng mga investigador, ang suspect ay isang gun for hire mula sa Ozamiz City at malaki ang tsansa na tumakas na ito. February 16, 2010, lumabas ang isang balita na masusing tiningnan ng mga pulis na posible na ang pagkamatay ng dalaga ay maaaring maiugnay sa umano'y relasyon ng biktima sa isang politiko. Hindi naman na pinangalanan ng mga pulis ang nasabing politiko. Pero posibleng sospek ang politiko na ito. Ayon sa report, nakausap na ng mga pulis ang nasabing politiko at nakatutok sila sa kanya. Pero may iba din silang anggulong kinukonsidera sa pagkamatay ng beauty queen. February 20, 2010, may isang blog na ginawa para kay Ann. Ayon sa blog, ang mga Facebook friends ni Ann ay nagpahayag ng kanilang kalungkutan at galit sa malagim na sinapit ng kanilang kaibigan. Pero ang post na ito ay hindi na available ngayon. Ilan nga sa mga comment ay mga katagang, "Grabe talaga, may Ann Rose rest in peace and may the culprits burn in hell. May you rest in peace. We look forward for your justice to reign. Sana mabigyan ng katarungan. Sana mahuli ang tunay na may sala at sayang kaayo." May nagpost naman na katext umano niya ang biktima bago pinatay. At may nagsabi din na walang perpekto sa mundo, kaya kung nagkasala man si Ann, tao lamang at tao lang tayong lahat.
Nabanggit din sa blog ang tungkol sa article na lumabas na sinasabing may posibilidad na ang nagpapatay kay Ann ay isang prominenteng politician na nakarelasyon umano ng biktima. Pero sinabi sa blog na wala pang hawak na matibay na ebidensya ang mga pulis laban sa politiko o timeline ng mga pangyayari na magpapatunay sa hinala ng mga pulis. At March 21, 2010, mahigit isang buwan simula nang namatay si Ann, lumabas sa dyaryo na naaresto na ang sospek sa kanyang pagkamatay. Ayon sa article ng March 15, 2010, ang naarestong lalaki at ang sinasabing gunman ay si Joselito Concepcion Dario, 28 years old. Siya ay taga Negros Oriental. Positibong kinilala ng kapatid ni Ann at ng isa pang witness si Joselito na siyang bumaril sa beauty queen. Mariin namang itinanggi ni Joselito ang akusasyon sa kanya. Sinabi niya na hindi siya ang responsable sa pagkamatay kay Ann at nanawagan nga siya na lumutang ang totoong sospek. Bukod doon, nasa Maynila umano siya ng February 12 dahil siya ay nagtatrabaho. At bumalik lamang siya sa Dumaguete ng buwan ng Marso. Pero nanindigan ng mga pulis na naaresto na nga nila ang sospek sa pagkamatay ni Ann at ito ay si Joselito. Si Joselito nga din ay leader ng isang gun for hire group sa Negros Oriental. Pansamantalang ikinulong si Joselito habang gumugulong ang investigasyon ng kaso. Subalit makalipas ang 3 araw, pinakawalan din ang lalaki dahil wala namang kasong naisampa laban sa kanya. Pero may lumabas na balita tungkol sa update ng kaso ni Ann. Sa balita na inilabas ng August 19, 2011, tinutugis na ng mga pulis ang operasyon ng grupo ng Gun for Hire sa Dumaguete at muling inaresto ang sospek sa pagkamatay ni Anna si Joselito. Nabanggit din sa balita na pinakawalan ang lalaki dahil gumugol pa ng oras bago nakapagsampa ng kaso ang pamilya ng biktima kay Joselito. Si Joselito umano ay leader ng Tata Group na binubuo ng mga hitmen. Sinabi din sa article na kinasuhan si Joselito ng murder. Sa isang balita ng August 21, 2011, ibinalita na si Joselito ay inarestong muli at nagbigay siya ng mga pangalan at iba pang impormasyon na makakatulong para maresolba ang mga kaso ng gun for hire. Pero magmula noon wala nang naging update sa kaso ni Ann. Hindi na nasabi pa kung nakulong ba si Joselito at kung pinagbayaran ba niya ang pagpatay niya sa beauty queen na si Ann. Subalit muling umingay ang pagpatay kay Ann ng taong 2020, 10 taon matapos siyang mamatay. Ito ay dahil naisama ang pangalan ni Ann sa lista ng mga kaso ng pagpatay na inuugnay sa isang politiko.
Sa isang PDF file mula sa Senate of the Philippines, sinasabi ng September 24, 2020, natanggap ng opisina ng Senado ang isang sulat mula sa mayor ng isang munisipalidad sa Negros Oriental. Ayon sa alegasyon ng mayor na si Janice Degamo, pagtaas ng kaso ng pagpatay, kaso ng ipinagbabawal na gamot at iligal na sugalan sa Negros Oriental ay maiugnay sa isang representative sa Negros Oriental. At ito umano ay si Representative Arnolfo Teves Jr. Isa umano si Ann sa di umano'y pinapatay ng nasabing representative. Ang alegasyon na iyon ay umabot pa nga sa Senate hearing. Sa hearing ng April 17, 2023, umattend ang nanay ni Ann para ilahad ang kaugnayan ni Ann sa sinasabing representative. Ayon sa ginang, may naging kaugnayan si Ann sa lolo ng sinasabing representative na isa din dating politiko. Nagkakilala si Ann at ang lolo ng representative dahil nagkita ang dalawa nang nag-judge si Ann sa isang beauty contest. Kinuha umano ng dating politiko ang number ni Ann na noon ay may boyfriend na isang Phil-Am. Isang araw nga nagpunta ang lolo ng representative sa bahay ni Ann. Ayon sa nanay ni Ann, sinabi niya na inamin ng dating politiko na interesado siya kay Ann kahit na siya ay may pamilya na. Wala naman daw kasing problema doon dahil mapera ang lalaki. Pinilit ng lalaki na tanggapin ni Ann ang pera na kanyang ibinigay. At makalipas nga ang ilang buwan, nagkaroon na ng problema si Ann at ang pamilya nito. May vandal sa kotse ni Ann at nilagay nito ang mga salitang maldita. Isang buwan din daw nakatanggap si Ann ng banta sa kanyang buhay. Sa mga text nga na natatanggap ni Ann, sinasabi na kapag hindi ka umalis sa Dumaguete, may mangyayari sa iyo na masama. Pero ayon sa nanay ni Ann, hindi umalis ang kanyang anak sa lugar dahil nakapasok siya sa Pinoy Big Brother o PBB. Subalit nakatanggap si Ann ng text mula sa lolo ng representative at sinabing, "Huwag kang sumali sa PBB, hindi naman kita ginugutom." Bukod doon, sinabi din sa text ang mga katagang, kapag sumali umano si Ann sa PBB, ay kukunin ng representative ang kanyang buhay. At inilahad nga ng ginang na si Ann at ang dating politiko ay nagkaroon ng relasyon. At ang alam niya, 5 taon na ngang magkakilala si Ann at ang lalaki bago ito namatay. Pag-amin din ng nanay ni Ann, napilitan siyang iurong ang kaso laban kay Joselito dahil sa takot sa mga lalaking umaaligid sa kanilang bahay. Isiniwalat din ng nanay ni Ann na nabalitaan niyang namatay na pala si Joselito, ang sospek sa pagpatay sa kanyang anak. Dagdag pa ng ginang, ang motibo raw sa pagpatay kay Ann ay galit ng mga apo ng naging kasintahan ni Ann na dating politiko. At naniniwala siya na ang tinutukoy ng mayor ng Pamplona na representative ay ang nagpapatay sa kanyang anak.
Idiniin pa ng nanay ni Ann na galit na galit ang nakarelasyon ni Ann nang nagpunta ito sa burol ng biktima. At nang nakausap nga ng ginang ang lalaki, sinabi nito na ang mastermind sa krimen ay ang representative at ang nagplano ay ang pinsan ng representative na mga apo ng nakarelasyon ni Ann. Ang nakakalungkot nga, walang nagbayad ng krimen sa nangyaring pagpatay kay Ann. Sana nga kahit na matagal nang nangyari ang kaso na ito, ay mabigyan pa rin ng hustisya ang mga sospek at mastermind sa pagpatay kay Ann Rose Fe Bernadette Neri.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!